Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinaka-latest na kung saan nga po marami nagtatanong, maraming kumukwestiyon na sinasabing nasa Bangkok, Thailand nga po raw si Maine Mendoza at si Congressman. Ito po raw ang ebidensya at resibo. Pero marami po nagdudu- nagdududa. Marami po nagtatanong. Siyempre, isa na po si Mister Destiny. Parang hindi naman po ito sa Bangkok, Thailand. Di po ba? Although Thailand ang nakasulat, pero consider mo na Pilipino ang kumakain. Hindi po ba? Kaya sabi ko sa inyo, kapansin-pansin na parang may mali. Tapos maigsi pa yung video. Di po ba? Kaya nga po dun sa mga nagsasabi na nasa, Jap, nasa Bangkok, Thailand si Maine, ito daw po yung ebidensya at resibo. Magmatsyag, di po ba? Madali lang po mag-edit. Madali lang po magsabi na nasa Bangkok. Pero kung titignan nyo naman po yung kumakain, di po ba? Parang sa Makati lang to. O sa Glorieta, di po ba? Sa isang first class hotel na kung saan mga Thailand foods yung pinakinakain, di po ba? O Thailand restaurant na private, kung ba, o sabi natin exclusive, na kung saan talagang hindi mo siya makikita hanggat hindi mo madada. Kumbaga ibig kong sabihin, tago siyang lugar na puro Thailand lang po ang kumbaga nakakaalam, dahil siyempre ang kakain lang dito mga ka-AlDub eh talagang mga taga Bangkok, Thailand. At ang presyo nga po nito ay siyempre sa mga ordinaryong mga Pilipino, hindi natin kayang i-afford to. Di po ba? O, dito pa lang may mali na eh. Kaya sabi ko sa inyo, sa channel po ni Mister Destiny, marami po kayong maiintindihan, marami po kayong malalaman, marami po kayong mga kwento na maririnig na galing din po sa kanila na pinapaliwanag ko lang po. Kaya nga po marami tayong kaaway. Kaya nga po kita nyo yung channel ko, maraming inis na inis, maraming galit na galit, pero patuloy pa rin po silang nanonood, patuloy pa rin po silang nakikinig sa akin. Pero kung mag-comment sila, galit na galit sila. Ayun, nai-stress lang po sila sa akin. Bakit? Kumbaga, naandyan pa rin po sila. Kasi gusto rin po nila ng update. Kasi gusto rin nila yung ginagawa ni Mister Destiny. Ayaw lang po nila kasi nga po nababasag ko sila. Pero kung sa pagbibigay lang po ng update, kitang-kita nyo naman po yung mga ganap natin. Hindi po ba? Real talk. Kaya nga po sa issue na hiwalayan ni Menggay, ni Congressman Arjo. Kita nyo naman po yung mga posts. Hindi po ba medyo hindi na maganda yon at hindi na kaaya-aya? Kasi kung titignan nyo ah, dapat magsalita na nga po raw sila Menggay at si Congressman Arjo. Kahit sabihin na natin na hindi, fake news lang yan, Mister Destiny, kailangan mo rin kunin yung simpatya. Di po ba? Hindi po pwede naman na ang tagapagtanggol lang eh ang mga viewers. Hindi naman po pwedeng tagapagtanggol lang ni Menggay eh yung mga taong malalapit sa kanya. Di po ba? Kung magsasalita siya, eh talagang mas maganda. Eh tapos sabi ko nga po sa inyo kay Congressman Arjo, di po ba, na wala naman pong post, wala naman pong update, ni hindi niya binati man lang si, di po ba? Tapos may mga photos na, ay Mister Destiny, ang dami namin nakakuha photos. Yung photos na yon, magkakasama yung pamilya Mendoza at si Congressman Arjo. Hindi naman po ako namimilit. Sabi ko madali lang naman pong gawin yan. Madali lang pong mag-edit. Di po ba? Madali lang pong gumawa ng mga bagay-bagay na mga post. Pag ako gumagawa ng mga ini-edit ko, ang daming reaksyon. Pero pag sila, okay lang. Kasi ang katwiran lang nila, eh, kumbaga, hindi naman daw po totoo. Fake news lang po. Pero pag sila nagbigay, okay lang. Di po ba? Ganyan po sila kabayas. Ganyan po sila kadesperado. Tapos lagi ang pagbibintangan, ta ang lagi nilang binibintangan, eh, gumagawa lang po raw tayo ng mga hindi maganda, hindi kaaya-aya. Di po ba? Real talk. Kaya sabi ko sa inyo, kalmado lang po kayo. Maging kampante. Kasi hindi naman po nagre-react si Nanay Dab. Wala rin sinasabi si Maine Mendoza. At nasa na po yung tapang ni ni Ibyang, di po ba? Bakit ayaw niyang protektahan si Congressman Arjo sa issue na bading, baog, et cetera, et cetera, di po ba? Hinahayaan niya lang. Kasi kung titignan niyo po yung mga bagay-bagay na kumakalat ngayon, kung pagbabasihan nyo dati, di po ba? Yung nakaraang taon na hindi pa kinakasal kuno o kumbaga hindi pa congressman si Arjo, artista pa lang po siya, marami ng mga kwento na lumalabas, eh galit na galit si Ibyang. Di po ba? Real talk to ha, kaliwat kanan po yung interview niya, interviewin siya rito, interviewin siya noon, kung katakot-takot na ng mga interview, di po ba? Tapos may mga komento pa na ganito, komento pa ng ganyan. Ang dami. Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang po kayo. Di po ba? Kaya wag po kayong basta-basta magpapadala sa mga akusasyon ng iba.
Real talk. Kaya nga sabi ko sa inyo, si Menggay, si Alden, yung mga kaganapan nila kapag pinapakita ko, ang daming kumbaga reaksyon. Gaya po ng post ni Maine, bakit si Menggay lang po yung nagpo-post? Bakit po si Richard Faulkerson, eh, kumbaga umaayon lang sa mga post ni Maine, sumasabay lang siya? Di po ba? At bakit ngayon lang to pinost? Common sense na lang po ha. Ilang araw na po ba nakalipas ang birthday ni Nanay Dub? Hindi po ba masarap kang batiin ng happy birthday sa araw po mismo ng iyong selebrasyon? Sa araw po mismo ng iyong kaarawan? Eh bakit apat na limang araw na nakalipas bago ito ilalabas? Di po ba? Wala na, nasaan pa yung effort? Yung iba nga po, talagang inaabangan yung araw na yon, yung pagdating ng alas dose, babatiin nila, tapos ipopost nila sa kanilang social media account na birthday mo na, edad mo ng ganito, di po ba? Lalo na po sa ganito na nalagpasan natin ang pinakamatinding pandemic, nalagpasan natin yung mga bagay-bagay na akala natin katapusan na, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, huli na lang lagi, hindi po ba? Dapat alam po nila yan, dapat alam nila na, oo nga Mister Destiny, kasi kapansin-pansin na kumbaga laging late na lang sila mag-post. Si Menggay, si Congressman, parang nakapagtataka naman, di po ba, na dapat nagpo-post na sila mas maaga pa. Parang may mali. Sa bagay, ako naman po mga ka-AlDub, hindi na, kumbaga normal na lang po para sa akin yan eh. Normal na lang yung mga bagay-bagay na ganyan. Nakakatuwa lang po kasi kahit papaano maraming napaisip sa mga sasabihin ko, sa mga binibigay kong update, di po ba? Kung gaya, kung eto nga lang eh, sigurado po ba kayong sa Bangkok, Thailand yan? Dito maraming kakampi sa akin. Maraming magsasabi, oo nga Mister Destiny, kasi Pilipino kumakain eh. Ang alam ko sa isang restaurant, lalo na nga po kapag ka-eksklusibo na pagkain ng mga taga Thailand o Bangkok, Thailand, karamihan ang kakain dyan mga Thailander at mga ta- Thailander, mga taga Thailand, hindi po ba? Taga Bangkok. Pero dito Pilipino eh. Matik na yan. Sa tingin nyo kakain po kayo ng ipis, kakain po kayo ng salagubang, ng yun ang pinaka-specialty na kapag pumunta ka ng Bangkok, Thailand, hindi ka galing Thailand kapag hindi ka kumain ng mga exo- exotic foods. O, alam nyo yan. O, hindi po, hindi ako namimilit ha. Baka sabihin, hindi, pumunta nga kami ng Bangkok, Thailand, Mister Destiny, hindi kami kumain, hindi po ba? Ibig kong sabihin, ipapakita doon kung gaano ka katapang. Ipapakita doon kung masarap nga po ba yung kinakain, kung bakit nga po ba nila to kinakain kahit tikim lang, o panoorin mo yung taong kumakain nun.
Di po ba? Totoo naman po eh. Kaya lang siyempre, wala po tayo sa posisyon para ipilit yan. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.